Hello, what's up mga yagi? Gamay nga trivia para sa inyong tanan. Dire sa Korea, naa sila waiting shed dire.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Gwapo lang waiting shed dire kay napay bisamin pa.
Sana all.
Pero ang naka-attract kani ilang bangko. Dili basta-basta ni ilang mga bangko, ilang bangko yagi.
Wow naman! Wow! Wow!
Asa ka makaadto dire sa Korea nga naay mga waiting shed? Naay bangko ngayon ani. Dili lang siya normal nga bangko. Kay kini nga bangko heater ni. Heater. Init na siya diha. Mag-ingkod ka diha mga yagi. Init. Init siya. Mm, init oh. Oh. Mm. Para sa karon tingtugnaw, o di dili ka tugnaw kay init man imong ingkuran. Mo na ikakuyaw po nice. Nga akong na uh, batyagan pod. Mo nang may kay na ako o at least nakabalo na mo, di ba? O mo na trivia na ako sa inyo.
Bola lang yan.
O at least now you know. Nga ang ilang bangko diri silang terminal init. Pero kung summer, apat yun naman pud ni. Na may up ani, mo nang pangutana. Kay guwa ko kabalo asa ko ani.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Basta pag summer, wala ni siya. Wala ni wala dili ni siya iyok ni. Dili ni mo init. Pero kung aron nga tingtugnaw, init gid ni siya. Hmm. Karon nakabalo na mo. O mao ra to, babu.